Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Saraya, ang Panginoon ay nangusap sa akin. Hindi nararapat na ang pamilya ko lamang ang dalhin ko sa ilang, kundi ang mga anak ko ay nararapat na mag-asawa nang sila ay magkaroon ng binhi para sa Panginoon sa lupang pangako.
Titipunin ko ang ating mga anak at pasalamatan natin ang Panginoon sa pagsagot sa mga dasal ko.
Makakapag-asawa na tayo upang magkaroon ng mga anak.
Para sa Panginoon sa lupang pangako.
Oo, asawa at mga anak.
Ismael!
Ah, Laman! Hindi namin inasahang makita kang muli. Nasaan sina Lehi at Saraya?
Ismael, may mensahe sa iyo ang aming ama. Kailangan ka namin makausap.
O sige, tuloy kayo.
Hindi namin pinaniwalaan noon ang pangitain ng aming ama. Ngunit nang naglakbay kami upang kunin ang mga lamina, nakakita kami ng anghel.
Maliwanag na tulad ng araw sa katanghali ang tapat sa loob ng kuweba kung saan kami nakatayo. Ipinakita sa aming ama na wawasakin ang Jerusalem, na marami ang masasawi sa espada at marami ang madadalang bihag sa Babylonia.
Totoo yun.
Nais ng Panginoon na sumama ang sambahayan ni Ismael sa sambahayan ni Lehi sa ilang.
Upang maglakbay sa lupain ng pangako na inihanda niya sa atin.
Nais ng Panginoon na kami ng aking pamilya ay sumama kay Lehi at sa kanyang pamilya sa ilang?
Oo.
Kilala natin si Lehi na isang matapat na tao. Hindi ba dapat paniwalaan din natin ang itinuro niya at ang mga salita ng mga propeta?
Amang Ismael, ang ating mga pamilya ay isang sanga ng sambahayan ni Israel. Nais ng Panginoon na magkaisa ang ating mga pamilya upang ating mamana ang lupang pangako.
Sumama kayo sa amin.
Itanong natin sa Panginoon.